Hello everyone, ito uli kami. Nagpapatuloy sa aming paglalakad. Nag-rest break na kami ng at least an hour doon sa swimming pool ng uh, Waterdale Water Park, uh, Edmonton.
Kingston.
So, ito, nakapagpahinga na ng mga isang oras. Then back on walking. May mga hill, uphill. Yun, doon kami aakyat mamaya dyan sa bridge na yan. Yan, hanapin lang natin yung daan. Okay. We're back on business. Ah. Ang kanilang ano, galing ng matatag. Ang bridge.
Mga train yan eh.
Oh, merong train, merong sa kotse, meron sa walking. Yun. Yun.
Diba?
Kung saan-saan makikita yung mga electric uh, scooter. Pagkatapos nawawala na sila ng battery, iniiwan na lang kahit saan dahil government property yan.
Oo.
So, napakaraming rental makikita mo dito sa kapaligiran ng City of Edmonton. Baka doon. Yan. Uhuhu. Uhuhu. Yun.
Akyat pa?
Akyat pa tayo.
Oh, no.
At may hagdan siya.
Ay, oo.
At meron din silang mga ilaw na magliliwanag sa mga naglalakad rito sa mga trails. Ang daming lusutan eh. So, ayan. Oh, may steps na naman. Hi. Ito. Hagdan na naman. Yes!
Aya.
Papunta to sa bridge na dadaanan namin pabalik dun sa sa park na pinagparkingan namin.
Yo.
<sighs> Para ka referee. Mm-hmm. Yan.
Okay. Dito, high train. Ayun.
I think so.
Tingnan natin dito. Yun na, yun na. Oh, ito. Sa taas yung train. Ayun, babalik kami doon sa mga building na yon. Mapapansin nyo, ayun.
Okay! Hey, you're good!
Ano siya?
It's useless!
Anong sabi?
Tinuturo-turo ko eh.
Tinuturo ako?
Oo. Oh, ayos ano.
Ayan. Ayos dito ah. Ayos. Ganda naman. Ayun yung mga building, oh. Ayan. Doon kami galing kanina. Ayos. Yun. So, ayan. Kung saan-saan makikita yung mga ganyan na pinaparenta ng government. Government property ba yon?
Alin?
Yung mga scooter na yon?
Oo.
Yan. Oof, ang daming building dito sa Edmonton.
Puro building naman ito.
Puro building.
Puro building na nakikita natin.
Para sa Ontario na. <laughs> Eto guys, naglalakad kami dito sa bridge. Bridge.
Maganda rito kasi may harang, hindi kami very safe dito.
Doon tayo galing kanina eh.
Oh, ayun, doon kami, ayun. So, kasi may harang, oh, ayan, oh, mga bakal. Mga harang, harang siya para hindi ma-disturb ang mga naglalakad or mga nagbabike. At hindi rin maabala yung mga, mga uh, vehicles na dumadaan dito sa bridge. Matatag tong uh, bridge na to, ah, matatag. Oo. Oh. Doon dumadaan yung L R T. Ayan, oh, papakita ko sa inyo, ha. Ayun, doon dumadaan yung L R T. Ayan. Okay. So, ayan, ah. Laki ng sidewalk na to. Pwede bike. Pwede electric bike, walking, jogging.
Pero dalawang bridge yan.
Ayan, dito kami galing kanina, doon sa bridge na yon. Excuse me. Ayan, doon, doon, sa kabila. Yon, doon kami galing kanina. Okay. Ito ang L R T. Ayan, oh. Ayan. Okay. Guys, pinapasyal ko lang kayo para
Doon tayo
Kung hindi man kayo naka- nakakarating dito pa sa lugar na to, ah, ito yon. Kung kayo naman nakarating, o baka doon lang kayo nakarating sa West Edmonton Mall, ito ay mismong city ng Edmonton. So, pinapakita ko lang sa inyo para may idea kayo sa lugar. Kami naglalakad lang. Ang sasakyan namin, pinark namin one hour away from the legislature building. Which is, nandun yung mga trails na walking path na dire-diretso papuntang legislature building. So, wala nang, uh, wala na, hindi na ma, hindi mawawala dahil susundan lang yung mga signs para makarating ka, makarating sa pupuntahan, ano? Okay. Maganda rito sa lugar ng Edmonton dahil maraming walking path, maraming trails na mabe-benefits yung mga taong taga rito at saka yung mga namamasyal din siyempre katulad namin. So, ito kailangan lang talaga mag-explore para makita yung beauty ng isang lugar. Uh, mas maganda yung naglalakad kasi ang parking dito, marami namang parking kaya lang yung, yung bang mga paliko-liko, yung kasi ang kanilang highway napakaraming <laughs> access, maraming lusutan kaya one mistake ng iyong turn ay malayo nang mararating. Kaya mas magandang naglalakad. At saka yung G P S at saka yung cellphone, naku, gamitin-gamitin talaga. Pag nasa city na, gamitin-gamitin. Ayan. Wow, ganda. Ito ang Edmonton, city ng Edmonton, ng downtown. Ito ang downtown Edmonton. Ayan. Magandang panahon na very cool. Cool lang siya, cool. Hindi mainit, hindi malamig, hindi mahangin, walang, wala pang ulan. So, ano pa, di napakagandang maglakad.
Ayun yung hagdan na inakyat, inakyat natin, di ba? Ayun yung hagdan na inakyat namin. Kita ko sa inyo para...
At least mababa na yan.
Oo. Pababa naman kami ngayon. Kanina paakyat. So, papakita ko lang sa inyo, ha? Hanggat walang bisikletang dumadaan. Ayan. Ang aming aakyatin, mabababain mamaya. Ayan. Kaya kanina inakyat namin yan. Ngayon naman, bababain namin. Okay? Okay, guys? Okay. Ayun pa pala yung train, oh. Ayun, oh. L R T! Yay! Ayun. Okay.
Lakaran din yun eh.
Ha? Tara.
Lakaran din yun, no? Lakaran pa gano'n, no?
Oo nga, ano, meron ding lakaran dun pala sa, sa ilalim ng L R T, ano, train.
Pagka na ako, mga alam mo, makakalayo ko talaga. Siguro may sarili pa sila ano.
Mm-hmm.
Sa ilalim mo.
Ito, balik tayo rito sa sa mga steps na yon.
Mm-hmm.
Babalik ka naman sa inom. Yan. Okay.
Save the water. Dito kita tayo.
Mm-hmm.
Wala, may tubig pa ako dito.
Meron, nagdala ko isa. Ito na yung steps. Teka, tingnan mo natin yung bulaklak. Ang ganda, oh.
Wala nga, no?
Yan, ang ganda ng bulaklak. Okay. So, ito na yung steps na inakyat namin kanina. Ngayon, bababa naman kami. Ganda ng bulaklak, ha. Puntahan natin sandali. Para malapit. Pag sinusum, eh, nagumugulo, eh. Okay. Ganda, oh. Wow. It's beautiful. Doon sa kabila, panay dilaw at saka orange.
Ganda, no?
Dito, puti, pink, pula. Ang ganda, oh. Talagang nangungusap sa ano. Wine-welcome kami. Wine-welcome ang aming pagbisita dito sa Edmonton. Oh, masaya sila, oh. Yes. Hmm, diba? So guys, eto na naman, oh. Marami, marami to nagkalat sa downtown. Rerentahan. Mm-hmm.
Oh. Tara. Doon tayo sa steps.
Gusto mo dyan o dito?
May daan dito, ano?
Hindi, bawal naman yan. O dito na sa hagdanan.
Oh, ikaw. Dito sa hagdan, exercise dito eh.
Ah, nga, hagdanan.
Makatatlong balik-balik ka dyan eh, siguro.
Ha? <laughs> Tatlong balik-balik.
Hingal, hingal, hingal na. Yung mga mama eh, nakadalawang balik sila kanina eh.
Yeah.
Siguro hindi lang dalawa. Dahil dito na sila nag-exercise. Hmm. Ayan, eto na. Ito na kami bababa. Yung inakyat namin kanina ay bababain din namin. Okay, eto na. Ayan. Okay. One na tayo. Okie dokie.
And then some places it was like, well, there's these places that are like free, but there's like really kind of
Yeah, yeah.
so um, I was a little curious as to like dinners sometimes.
Limited choice.
Um, well, because there were tourists in some of the places, um, the places that were open were super reasonable.
Coffee. Oh, I see.
And then they were like, oh,
Wala pa ako nakikitang mataba rito sa Edmonton. <laughs> Wala pa akong nakikitang mataba.
Ha?
Panay skinny. Mga tao.
John one hundred seven.
Eto, pababa na kami. Siguro naka halfway na. Halfway na ba tayo? Ayan, doon kami galing sa tulay na yan, sa bridge.
Ayan. Alright. Ito, tapos na. Yes, we made it. Okay. Oh, dandahan. Kakataba. Kakatalisod nga pala yon. Okay. Dito na kami sa may parking. O, ikutin na lang namin. Okay, guys. Susan Tapia here in Edmonton, Alberta. Bye now. God bless you all.